Wow.
Bago. Yung hub, magkano yung hub?
eight twenty.
eight hundred twenty. Bago yung hub. Tapos yung yung itong uh, rim, yung rim luma pa din.
Uy, da, dati yan, dati.
Dati ang rim. Tapos yung rayos. Magkano yung rayos? Yan lahat ang binayaran mo. Oh. one thousand three hundred eighty-two.
eight twenty.
Hub. Para saan hub ba ito?
Ay, di, eh, may, may, mayroon katulad ay, may katulad ay.
Sukat dito. Ay, oh, may, may sample, may sample. Ito, sample, oh, ito. Ah, itong motor na ito, yung pala, mga idol.
Ayan.
Euro.
Yung bearing eh, hindi na magka- side ko yan.
Oh, ito pala yung mga idol, oh, mga da ito yung dati, oh. Nabasag yung lagay ng bearing, oh.
Hindi na pwede yun. Hindi pang sideways.
Ano nangyari dito, Biligoy?
Papagawa.
Ba't pinaltan mo? Ba't mo pinaltan?
Yan, yan, yan. Yan, pinalitan.
Alin?
Daming pera.
Bakit mo nga pinaltan?
Ay, wala na yung bearing, ano na. Na, ganyan, ganyan na, oh.
Luwag na yung lagay ng bearing. Ah, luwag na yung lagay. Ito lang ang may diferensya.
Oh, ito, ito, sa kabila. Ayan, oh, ayan, oh, lubak na, oh.
Ah, ito.
Ayan, oh.
Ah, mayroon ng lubak sa ilalim. Ay, oo. May lalod na yung ilalim. Oo. Kumbaga yung bearing ay lumuwag na, nasa ilalim. Oh. Mayroon pang, ay, may kaslungan, oh. Kaslong na kaslong ang bearing. Pero dito sa kabila, wala, wala problema dito.
Luwag na rin.
Luwag na rin dito.
Kaya, kaya, bumili na lang, papagawa.
Ay, luwag na rin nga, oh.
Para walang problema.
Kaya binilhan mo na ng bago.
Ilang linggo, kakalas na naman at luwag na naman.
Oo, kahit lagyan mo ng SIM, naluwag talaga, no. Kaya ang pinakamaganda talaga niyan ay bago. Ito na yung bago, mga idol, oh. Yun.
O, timbang mo nga yan.
Maganda at pagkaka... Maganda at sa lapid na, oh. Matibay na yan.
Hmm.
Sa lapid. one eighty rin pala ang labor, ano?
Hmm.
one eighty ang labor.
Mahal na, no? Dati one fifty lang yun eh.
Dati nung una yung mura lang ang labor ng pagpapakabit ng rayos, eh, no?
Kaya ini, isang daan lang yan.
Mabutit uh, pwede pang gamitin yung rim, ano?
Hmm. Lalo kung hindi na pwede, pinalitan na yung rim, ano?
Yan.
Naku, dalawang libo ay.
Oo. Dito pala talaga yan sa motor na ito.
Para timbang.
Euro one two five. Yan. Panghulihan, mga idol. Bumigay ang uh, hub. Yan. Kaya pala pinalitan ay luwag na yung kabitan ng bearing. Kabi-kabila. Yan, hindi na pwedeng pilapan kasi nga ito ay alloy. Talagang uh, bibili ka ng bago, mga idol. Yan. Yung rayos ay two hundred fifty-two.
Yan oh. Oo. Yun, ang gastos ng isa nating katuda, one three eighty-two. So yan, conforme naman mga idol kasi may sukat-sukat yan. Sasabihin mo kung anong klase ng iyong tricycle para yung hub na yun ang uh, ibibigay sa iyo. Pero ang uh, hub ng ating isang katuda. Eh, saan galing yung hub na yan? Saan galing yun? Ako na yung hub na yun?
Di ba ang?
Ah, sa kanyang badya yun na, di ba?
Ewan kung ba't nagkasya dyan?
Oo, sukat din ano.
<laughs>
Mabuti, sukat ano. O baka may mga kasukat nga yan, baka sa badya, kasukat din yan.
Sukat ay. Oo.
Kasukat din siguro yan. Yun. Tapos ito nang gagamitin mo ano.
Hmm.
Pati yung, yung pinakantakip niyan sa preno, yung pa rin dati. Dati pa rin mga idol. Pero yung sa unahan mong hub, mali ito ano. May iba pala sukat talaga niyan. Yun. Ilan taon mo rin nagamit ito?
Yan, mga ano yun? Limang taon na.
May limang taon din.
Mula, mula nang, mula dyan ulit ay, mula sa kulin mo.
Mula nang bago, mula nang bilhin mo.
Ngayon lang nadali.
O, matagal din naman pala mga uh, panula friends. So, mga tumagal din siya ng five years bago siya napalitan ano.
Oo, limang taon na.
Kasi mahirap pagka kalug ang bearing, hindi maganda ang preno ano.
Oo na, ano, tatakbo ay,
Oo, nasayaw-sayaw. Oo, na
ay, na, parang nalagat na ka.
nalalim na babaw ang preno.
Oo, na,
Hindi talaga magkakaig pagka ganun. Kailangan talaga ay kasi pagka lalagyan mo ng SIM, mahirap, nasa ilalim.
pagkuprino ko, eh, bakit parang nagay?
Lubog, hindi katulad dito. Yan, masusukat mo yan. Pares na pares naman yan, oh.
Ano yan?
Ay, magkaiba, oh. Yung lagay ng bearing, oh. Yun, oh. Tamo, oh. Oh, ano kaya yan? Tamo, oh. Sukat kaya yan?
Yung ano,
Tingnan mo. Ano, tingnan mo yung hugis, oh. Baka naman sa hugis lang. Yung haba niya na, eh. Oh, tama, no? Magkaiba, no? Oh. Yan, oh.
pagka parehas lang lalim din.
Yung lalim lang niya, yung lalim. Pwede yan. Kasi may spencer naman yan ay ipapasok dyan ay.
Oo.
Ay yung haba naman ito at saka yung haba niyan.
Parehas.
Parehas din ang haba niyan. Iba lang ang design, oh. Kumbaga, may lalod yan, ito'y wala. Ano? Original ito ay. Itong luma. Oh, yan. May mga kasukat talaga yan. Pero yung bilog, magkasinlaki lang ano.
Pare, mm, parehas.
Parehas lang. Yan. Tingnan natin pagka naikabit mo na.
Mm.
Kung uh, okay yan. Oh, yan oh. Sa lapid na. Matibay na ito. Sa lapid na eh. Matibay na yan.
Hindi na siya mapuputulan ng uh, rayos. Yung dati ba sa lapid rin?
Oo, na, lalapid yun.
Ito, pinasalapid mo rin ito. Yung rayos nito, nasa na? Pinutol na.
Wala na, putol-putol na.
Ayo, kinakater yun ay.
Hindi na kahit yung <laughs> Talag, mm, ang ganda pa.
Tamad kasi sila magkalas. Uh, Pwede pa sanang gamitin nyo kung kakalasin ano. Kaya lang, palibasa nga at uh, nagmamadali, kinakater na nila. Okay na. Bago pa naman yung rim ay. Yan mga idol. Oh, at uh, ikakabit dito sa Euro one two five. Ilan taon itong motor mo ito?
Bali ba na yan?
five years na din ito. Oh, five years na rin pala ito. Garantisado pa, no?
So, ayos pa.
Garantisado. Wala pang sira ang makina.
Wala, wala.
Hindi pa nabigay. Hindi pa naibaba.
Wala, di pa yan.
Oh, ayos ano. Maganda rin pala naman ang maganda rin ang forma nito. Euro.